Mga members ko or napamemberan ko na pagpasensyahan nyo na ngayon. Sa ngayon wala pa talagang laman yung Gcash ko. Pero ibabalik ko rin kung sino yung napamemberan ko. Babalik ko rin yan. Sa ngayon, pagpasensyahan nyo talaga muna guys kay nakaramdam pa si Florenda's ng financial problem. Hello guys, another day, another vlog. <laughs> Natatawa ako sa, ang gandang pakinggan guys, no? Yung sa mga sinasabi, yung mga boses ba lang, hello guys, another day, another vlog, nandito ako ngayon. Yung sa mga naiinggit ako sa ganyan, pero hindi ko kaya kasi ang boses ko, malaki ang boses ko palibasa. Ewan ko lang, siguro hindi naman lahat ng Bisaya ganito kalaki ang boses. Talagang alangan namang mahina ang boses ko, no? Tapos napakalaking babae ko. So, ayun guys, for today's video, welcome to my channel, Florenda's Vlog. For today's video ay magsishare ako sa inyo ng pinadeliver ko kasi nakadiskarte tayo ng puhon. <laughs> Nakadiskarte. So, ayun. I-share ko sa inyo kung ano-ano naman tong aking in-order kasi talaga wala nang laman ang aking tindahan. So, ito guys. Tara guys. At ito na nga guys, no, ang ating mga in-order. So, pasensyahan niyo na kung ang kamay natin minsan ay magkurog-kurog dahil yung kabilang kamay ko ang may hawak ng cellphone. So, ito yung ating in-order. Mas marami ang shampoo kay mga kailangan talaga to sa araw-araw. Yan, meron tayong Dove, itong clear. May Pantene. Lahat ng shampoo ko guys, tag 8. Cream Silk Pink. Keratin Gold. Yan, 9. Cream Silk ko 8. Keratin Gold 9. Yan, mga Palmolive ko, yan, tag 8 to lahat. Yan. Head and Shoulder. Keratin Green, ay Keratin Green, Cream Silk Green. Sunsilk. At Head and Shoulder. Ito yung mga shampoo na mabenta dito sa tindahan ko. Ngayon naman, kumuha lang ako ng tatlo-tatlong klase ng suka at saka toyo. Ay, apat na Datu Puti, apat-apat pala to. Ito tatlong patis lang to guys kasi meron pa naman akong isang natira. Hindi naman yan mauubos sa isang araw. Ito, Silver Swan. Yan, apat lang. Yan. Ketchup. Para na yung budget natin ay mabili talaga yung iba. Kasi kung dadamihan natin, masusure tayo sa budget. Kaya, apat-apat na piraso lang. Kuha lang dyan, Balbs. At Anim-anim to na noodles. Ayan, anim na spicy. Kasi pag tag-ulan, mabenta ang noodles. Ayan. Beef flavor. Anim. Chicken flavor. Anim din to siya, guys. Nandito muna tayo sa pancit canton. Anim-anim din ang pancit canton. Ayan. Anim. Mga fast moving lang talaga itong mga importante kong in-order. Kasi kulang sa budget. Talagang hindi ko naman mabili na lahat. Basta yung mga ano lang, mga fast moving items lang. Yan, kalamansi, anim-anim. Anim na kalamansi. Anim din na sweet and spicy. Kasi yung mga customer guys ay iba-iba ang mga flavor na kanilang gusto. At isa, dito naman, isang pork cubes, isang chicken cubes, at isang beef cubes. Ayan siya. Oh, meron tayong ano. Dito ako natutuwa sa kanila eh. Kasi pag nag-order ako, yung may mga free ang binibigay sa akin. Oh, ayan. Meron tayo ditong Magic Sarap na merong free na Maggi. Maggi Magic Sarap din. Eh, bagong ano to siya ngayon. Kalaban niya dato ni Knorr Chicken Cubes. Yun. Yan, oh, meron siyang free guys. Ilang piraso to? Anong flavor naman to? Yun, Maggi Chicken. Ayan. Ano ba to? Cubes ba to? Oh, cubes nga. Ilang piraso tong free? Wow. <laughs> Try natin mag ano. Oh, apat. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ayan guys, 4. Hindi ko alam kung ano, magkano ang bintahan ng ganito. Hindi ko alam guys kung magkano ang bintahan nito. Ano ba to? Yan. Maggi Chicken Broth Cubes. Wow. Try natin yan. Kano kaya yan? 5 piso isa? Ayan siya. Ayan. Asukal. 5 pirasong asukal. Asukal. Ito naman yung mga kape natin. Kape. <laughs> Ito lang yung kape na hinahanap dito sa tindahan ko. Chocolate na greatest. Itong original. Itong creamy white. 3 in 1. 15 lahat ng ano ko. Kopiko Blanca. Kopiko Black. Kopiko Brown. Yan. Tapos meron tayo isang swak. O, isang birch tree. Meron na naman akong free. Wow, thank you naman. O, ayan o. Binibigyan talaga ako nila ng mga may free. Yan. Birch tree. Yan, may isang free tayo sa birch tree. Diba guys? Ayan. Coffee stick.
Yan, toyo. At sa mga dilata, yan, tatlo-tatlo lang to guys, oh. Tatlong Hokkaido malaki. Yan, tatlong Flakes and Oil, Century, at ang spicy, ayan, tatlo. Tig tatlo-tatlong Youngstown Red and Green, Ligo Green and Red, tatlo rin. Ganon din sa San Marino Red and Yellow, tatlo. Ayun lang, ayun. At saka ito, corned beef. Yan. So ito guys, isi-share ko lang, no? Hindi naman sa nangingialam ako, no. Kanya-kanya kasi tayo ng presyo, no. Pero kasi guys, sa totoo lang, isi-share ko lang sa inyo. Wait lang, ihaharap ko yung camera. So ayun lang guys, hinarap ko lang yung camera, no. Kasi guys, nasa halos 4 days o mag-iisang linggo na na talagang sinirado ko yung tindahan ko guys dahil walang laman. Makailang beses ko nang isinare sa inyo na ganito ang nangyayari sa tindahan ko na pag nagkaroon ng pera, ilalagay lahat sa tindahan, doon lahat kukunin ng mga paninda, ganun uli mangyayari sa susunod, ganun kasi nga siyempre nagpaaral tayo ng kolehiyo, siguro ramdam to ng mga nakaranas ng nagpaaral ng college na gipit talaga, no? Nagigipit lalong-lalo na na isa lang ang naghahanap buhay sa amin, yung aking asawa lang at ako ay sa bahay lang tsaka nagbabantay ng tindahan guys. So ngayon ang nangyayari talaga, halos isang linggo na close tong store ko. Ngayon dahil nagkapera ngayong araw na to, September 15, so nag-order pala ako kagabi ng halagang 4,000 lang na paninda. So ilalagay uli natin dito sa tindahan. Kakaunti lang yan guys, pero iikot-ikot na lang natin. So ang nangyayari guys, sa totoo lang, kahit nasa looban tong tindahan ko, kung baga, kung kumpleto lang yung tindahan ko, pabor sana kasi ako yung pinakamaagang magbukas. Ako din yung pinakamatagal magsarado kasi nagbubukas ako dito alas 5, ang asawa ko ang nagbubukas at ako ang nagsasarado alas 11 kasi kaya ako alas 11 nagsasarado guys dahil hinihintay ko nga yung pangalawang anak ko na nag-working sa working student na ngayon, nagtrabaho sa McDo. So graveyard daw ang kanyang anong tawag nito? Schedule. Ibig sabihin ng graveyard, basta alas 11 daw ng gabi ang pasok niya. Kasi di ba may opening, may closing sila, graveyard daw. So kaya alas 11 ako nagko-close, ayun yun. So ang nangyayari guys, hindi naman sa nangingialam ako, no. Ang nangyayari na yung mga customer ko syempre sa ibang tindahan na bumibili. Yung isang beses na nakita ko yung kapitbahay namin, nagtanong, wala ka bang ganitong dilata?
Sabi ko, wala na eh, ubos na. Magkano bang benta sa akin kasi guys, ang benta ko nito 64. Hindi ko alam kung magkano sa inyo kasi ang puhunan nito ay sa 58 or 59. Pero imamarites ko lang to sa inyo. Hindi naman sa nangingialam ako. Doon sa kabilang tindahan guys, 80 to guys. Ito. Kaya yun yung sinasabi ko na pabor sana sa akin. Kaya lang, wala na akong ano, sapat na puhunan. Hindi naman, ano bang tawag dito? Ano ko ba explain? Kumbaga, hindi na ba kumpleto yung aking tindahan ba? Kaya, kung tutusin, pabor na pabor sa tindahan ko kasi yung ito naman sa iba, 90. Ang benta ko nito, 85 lang. Hindi naman pwedeng ipantay ko sa kanila guys kasi ang 90, ang 80 na pagkalaki naman ng tubo naman, hindi ko na kaya. Ang pato, ito nga guys, ang benta ko nito ay 85. Magkano na ang tubo ko nito sa 85? 9 na nga, 10. Medyo nakukonsensya nga ako niyan kasi medyo mahal na. Kasi kung isusundin ko yung 20%, masyadong mahal din. Kaya 9 ang ano ko nito, tubo. Ayan. Tag 90 na to sa iba. Di ba? Ayun lang yung ano ko ha, yung ano pa bang iba. Ito. Ang benta ko nito ay 45, 50 to sa isang tindahan. Kaya, pabor na pabor sana. Kaya lang yung tindahan ko kasi on and off, on and off. Pero wala na akong ano, wala na akong problema, wala na akong paluwagan, hindi na ako sumali sa paluwagan kasi kung sumali pa ako sa paluwagan, ganun din naman ang mangyayari. Parang maghuhulog ako ng weekly na 1,500 pero gipit naman ako. Kaya yung ano ko, paluwagan ko last ano na ngayon, yung last hulog ko na. So, yun lang guys. Sa ngayon talaga, nagtiyaga lang ako na on and off tong aking tindahan. Pero, itong tindahan ko guys, nasa loob ng bahay ko kasi to. Ang gagawin ko nito, ililipat ko po to dun sa harapan ng bahay ng kapatid ko. Kasi yung kapatid ko ay lilipat na sila, doon na sila uli sa lugar nila sa San Pablo, Laguna. So, nakiusap ako na humingi ako ng maliit na space doon para doon ilipat ang tindahan ko. Kaya, so, wala na akong next week, wala na akong iisiping bayaran ng paluwagan. So, yung pambayad ko ng paluwagan, ayun, save ko na sa akin kasi tapos na yung paluwagan namin, wala na akong problema. Kaya, tapos yung panganay kong anak at saka yung Anong tawag nito? Pangalawa kong anak, nag-working na rin yung panganay sa Jollibee, yung isa sa McDo. Kaya guys, <laughs> pasensya na, na-share ko lang naman sa inyo, nagmarites ako sa inyo. <laughs> So, nandito na tayo sa social media, bakit pa natin ikakahiya, di ba? Inopen ko lang, shinare ko lang kasi nandito na tayo sa social media, kayong aking mga subscribers, ito mo rin ko na talaga mga kaibigan. <laughs> Ayan. So, normal lang yan guys, normal lang. Hindi naman pwedeng ang isi-share ko sa inyo ay laging kasayahan, <laughs> may kalungkutan. May kalungkutan din. Wala namang kasiyahan na i-share kaya hindi man ako marunong magpatawa guys. So, ayun lang. Wala nang iba. Shout out na lang sa inyong lahat. Salamat. Maraming maraming salamat ng aking mga subscribers, silent viewers, members ng aking channel. Guys, pag yun pala, isa na rin yan. Pagpasensyahan nyo na talaga guys. Sa ngayon kasi talagang wala pang laman yung GCash ko. Pero guys, pag nagkalaman, i-ano ko naman talaga lahat ng mga members ko or napamemberan ko na pagpasensyahan nyo na ngayon. Sa ngayon wala pa talagang laman yung GCash ko. Pero ibabalik ko rin kung sino yung napamemberan ko. Babalik ko rin yan. Sa ngayon, pagpasensyahan nyo talaga muna guys kay nakaramdam pa si Florenda's ng ano, financial problem. So malapit na tayong makaluwag. Ayun. In Jesus name. Ayun. Salamat guys. Yun sa mga hindi pa nakapanood ng aking video. Nandyan lang yung subscribe button. Nasa gilid. <laughs> I-bell all nyo lang. Ayun lang. Tapos, Sir Nisnoy, Team Survivors, sa lahat ng members ng aking channel, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ang dami, dami ko ng dada para lang mapahaba <laughs> tong ating video. Bye-bye!